So bakit dapat mong aralin yung TikTok affiliate? Alam mo kung bakit? Ito kasi yun guys. So tingnan nyo guys, daily po, pwede po kayong magkaroon ng komisyon daily. Nakikita nyo po yan ngayon. August guys, meron ang 2,000, 2,000, 3,000, 4,000. Daily po yan. Nakikita nyo po yan guys. Daily po yan na dumarating po sa atin. So ituturo ko sa inyo yung tutorial kung paano po kayo maging TikTok affiliate. This is part 2. Panoorin nyo po yung video hanggang sa dulo. Hi guys! Welcome dito sa aking YouTube channel. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, my name is Mark from Pinoy Influencer. At dyan ko po nagtuturo ng mga tutorials paano po kayo magsimula sa mga affiliate na kung saan pwede po kayong kumita. Alam nyo guys, tutorial na po lahat ang ituturo natin dito. At ang maganda nito guys is step by step. So kung interesado po kayo, pwede po kayo mag-subscribe and pwede nyo pong i-like yung video and pwede nyo ring i-share ito sa mga kakilala nyo. So wag na natin patagalin. Let's go! So dahil ito ay part 2 na, so naituro ko na yesterday yung previous video natin kung paano po kayo magsimula na mag-create ng account dito po sa TikTok as TikTok affiliate. Now guys, tuturo ko na sa inyo ngayon paano po kayo mag-add ng basket, paano po kayo kumita ng komisyon, at paano po kayo maghanap ng mga product. And alam nyo guys, dito marami pong libreng sample. Halimbawa yung sample ito, may binigay sa akin, no? What's Fit. Ang ganda nito guys. Ito po mismo yung smartwatch. Marami pong mga sample sa akin. Merong perfume at iba't iba pa. Lahat ng klase guys, pwede po kayong magkaroon ng free sample na kung saan pwede nyo pong reviewhin at pwede po kayong kumita. Sa inyo na, plus meron pa kayong komisyon sa mga items na bibilhin doon sa items. So ngayon guys, nakikita nyo po ngayon ito, nandito po yung aking account, personal account ko po ito, nakikita nyo sa screen. As of today, alas 9 pa lang ng umaga, meron na po tayong komisyon na 1,200 pesos. So dapat nyo talagang aralin to guys. So inaral ko to 3 months nung wala po ako dito sa YouTube. Inaral ko po siya. And the good thing guys, naging maganda po yung result. Papakita ko muna sa inyo guys before tayo mag-start para seryosohin nyo talaga na maging TikTok affiliate. So wala akong ginawa last 3 months sa YouTube. So ipapakita ko sa inyo yung earnings natin. Para ito ay tutorial guys ha, hindi na po yung pakitaan ng online. Tutorials na talaga to para malaman nyo din kung talagang dapat nyo seryosohin. So dito makikita nyo kung ilang kita natin dito for, yan, ipapakita ko sa inyo kung yung custom natin, yan. So month of July, para makita nyo kung magkano yung kinita natin. So month of July, nagkaroon tayo ng estimated commission na 112,000 month of July. Ngayong month of August, papunta pa lang tayo. Pakita ko na rin sa inyo guys, yung month of August, which is nandito pa lang tayo sa 12. August 1 to 12, meron tayong 36,200 pesos. Hindi buo na makukuha yung estimated kasi may mga magde-decline or yung mga may re-return, pero okay lang yan. Malaki na po yung ating kinita dyan. So ipapakita ko rin sa inyo para malaman nyo din before tayo magtuloy. Yan, ito na po yung affiliate orders. Ito na po yung talagang nakuha natin, na-receive natin, 137,000 in just from May to August. 113,000 na po yung nakuha natin. Ngayon, tutorial na tayo. Ito yung tutorial na to, ay ipapakita ko na sa inyo paano ba mag-add ng product. So dito, pwede ho tayo mag-add ng produkto. So gaganito lang gagawin natin. So ito yung personal account nyo na.
Okay? So una, pwede ho tayong kumita sa pamamagitan po ng paggawa ng video at review ng product at pwede nating lagyan ng yellow basket. Pwede rin nating i-share yung link ng mga items dito sa ibang social media, pwede rin po tayong kumita. So dalawa yung pwede nating pagkakitaan. So halimbawa, meron kayo nakita dito, halimbawa itong solar na to, and i-share nyo lang po yan, then pwede nyo pong i-share sa social media nyo, halimbawa sa Facebook, pwede po sa email, pwede po sa Messenger, sa Instagram. Kapag may bumili, meron po kayong komisyon. Now, ito naman po yung maganda rito. Yan, balik tayo dito. So balik tayo ngayon, pwede ho tayong gumawa ng video. Dalawa yung pwede ho nating gawin. Pwede ho tayong bumili ng product kung wala pa tayong sample at iyon ang re-reviewin natin. Aralin nyo lang kung ano ba yung feature ng product na yan o kaya gamitin nyo. So halimbawa, itong pabango. Yan, pakita ko na rin. Ito ay pabango na kung saan Eau de Parfum or Eau de Parfum. Yan, tawag po nila yan, Eau de Parfum, which is oil. So ito yung pabango na to. Ang sasabihin nyo lang kung ano po yung amoy. Yung naamoy nyo ha. So halimbawa, mag-aamoy tayo, magpapa-spray tayo. Yan, oh. Spray mo lang yan, then amuyin mo, then sabihin mo kung ano yung naamoy mo doon sa pabango na yun. Kasi di ba may mga gustong bumili, kaya lang di naman nila alam anong idea nila, kung mabango ba siya o hindi, matagal ba siya yung bango, parang ganon. Yun ang review na tinatawag. So pwede po kayong gumawa ng mga videos na yon na kung saan pwede nating lagyan ng yellow basket. So papakita ko sa inyo, ang gagawin nyo lang, isi-click nyo lang po yung plus. Ayan, yung plus dito. And then dito, pwede po kayo mag-upload ng video. So halimbawa, meron tayong ginawang video nung nakaraan. Ayan. So halimbawa, ito na lang para makita nyo din. Ilagay ko na lang tong ito. Ayan. So yan, halimbawa, yan yung ginawa natin. Then click nyo lang po yung next. Yan, dito pwede nating i-edit pa. Click nyo lang po yung next. Then kapag okay na yan, dito ilalagay nyo po yung description. So halimbawa, i-describe nyo kung ano ba yung product. So ito ay Eau de Parfum or Eau de Parfum or EDP. And then sabihin nyo, yan. So ito ay mabango, 24, 18 hours ang tagal, o ganun yung, then ilalagay nyo lang po yan. Tapos, halimbawa, ilagyan lang natin para makita nyo din. And dito guys, dito natin ilalagay yung yellow basket or link. Yan, i-click nyo lang po ito, yung add link. Yan. So then hahanapin nyo lang po yung item na yon. I-search nyo siya kung anong product po yon. And then dito makikita nyo na po yan. Halimbawa, yung product na yun, ay i-click nyo lang po yan. Yan. Then i-add nyo lang po siya. And then kapag okay na, ito lang po yung gagawin nyo. I-add nyo lang po yan. Then, ang maganda nito guys, meron na rin po siyang schedule. So i-click nyo lang po yung more option, pwede nyo pong i-schedule post. Ngayon, kung ayaw nyo namang i-schedule, pwede nyo pong ilagay muna sa drafts. Yan. So, ganoon lang kasimple. Mag-upload lang tayo ng mga video na ni-review nating mga items. Pwedeng binili nyo or pwede po yung free sample. Unang-una, kapag baguhan pa lang po tayo, wala po talagang magbibigay pa ng free sample. Tiyagain nyo muna. So ngayon guys, para magkaroon po tayo ng yellow basket, dapat umabot po ng 600 yung ating followers. Now, paano ho tayo umabot ng 600 followers? Simple. Dapat mag-upload po tayo ng mga videos muna natin. Siyempre, wala pa yung yellow basket. Mag-upload lang tayo ng mga videos muna natin na kung saan makakatulong sa ibang tao. Huwag yung puro sayaw, kanta-kanta, kukunti lang yung subscribers nun. Pero kung gagawa po kayo ng mga videos na makakatulong sa ibang tao na kung saan sa tingin nyo ay kaya nyo, yun po yung i-upload nyo para dumami yung followers nyo. Ganun lang kasimple. Kapag meron na yon, upload lang po kayo ng upload. Yan. Then lagyan nyo lang ng yellow basket and then makikita nyo na yon katulad ng akin, makikita nyo yan. Yan. So tingnan natin.
So dito, check nyo lang po yung TikTok Studio nyo. Then, yan, check natin yung TikTok Studio natin. And dito, makikita nyo na po yung analytics nyo. And makikita nyo po dito yung balance nyo. Ayan. And then, TikTok Shop for Creator. Diyan natin makikita. Yan guys, yung last week ko, yung 7 days ko, meron akong 23,000. Estimated lang naman yan. Pero mga close to 20,000 na po yung makukuha ko dyan ng net. Then makikita nyo naman dito yung collab. Ito yon. Ito yung free sample. Kapag kilala na po kayo, sila na po yung mag-i-invite. Yan oh. Yan yung mga nagpe-free sample. Free sample yung mga to. Yan oh. Merong free sample. Nakalagay dyan, free sample. May mga t-shirt, may pambata, merong bag. Ang gaganda ng mga bag. Oh. Hindi naman ako <laughs> mahilig ng bag. Yan. Pipili na po kayo dyan. And ilalagay nyo na. Ito, pabango. Ito yung parang pabango na nakita natin kanina. Nagbigay na to sa akin nung nakaraan. Ito yun, oh. Buy one take one na Bilili na chocolate. Merong pang, yan yung mga pwede. Ilalagay nyo lang po yan. Kung meron na po kayo, click nyo lang po yung free sample, ipapadala sa inyong libre. At re-reviewin nyo po yung item. Ganun lang kasimple. Tingnan nyo guys kung gaano karami yung sample ko. Manage sample para makita nyo yan. Alam nyo guys, merong akong 21 na sample na ibinigay sa akin. Iba't iba yan, ang dami. Yan, para makita nyo. Merong instant rice, moringa, yan mga yan, sample na sa akin na ibinigay sa akin na kung saan re-reviewin po natin. At pag may bumili, meron po tayong komisyon. Ganun lang kasimple. Ganun lang kasimple dito po sa TikTok. Wala hong masyadong requirements. At sabi, yesterday, di ba nakapag-withdraw tayo? Nakapag-withdraw tayo ng 80,000 kasi meron siyang charge na 5 pesos. Yung 80,000 natin, split seconds lang nasa GCash na natin. Pwede na natin gamitin. So ngayon, ang maipapayo ko sa inyo, aralin nyo po yung mismong TikTok affiliate. Ito na po mismo yung gagawin po natin. And next na natin gagawin is advance. Gagawa po ako ng mga advanced video kung paano nyo gawin po yung TikTok affiliate para matuto naman po kayo at pwede po tayong kumita. So tutorials na tayo, inuulit ko, tutorials na tayo, hindi yung kumita online. Yan, yung kasi medyo ayaw nila ng ganoon dito sa YouTube. So tutorials tayo na step by step. No, hindi nyo kaagad makukuha. Aralin nyo, balikan nyo, at aral-aralin nyo yung mga videos natin. Yung part 1, aralin mo. Part 2, ito yung part 2. And then may part 3. And depende pa kung ilang part yung pwede natin ituro dito sa tutorial na to. So sana meron kayong natutunan at sana nakita nyo or nag-take action na po kayo para lahat po tayo ay pwedeng magkaroon ng pagkakakitaan sa online. So once again, this is Mark from Pinoy Influencer. Thanks for watching and see you on my next video. Thanks and bye-bye.